Hello po. Gusto ko lang po sumagot dito sa message ni Madam. Ang sabi niya, kawawa daw po si Yebyeb. Makakawawa ka naman po, Madam Wagas. Sabi niya, hindi lang daw nakakapagsalita si Yebyeb, pero ang totoo daw, eh, nasasaktan daw si Yebyeb sa mga pinaggagagawa ko sa kanya. FYI po, Madam, si Yebyeb po, since 2 months old po siya, nasanay na po siya nang sinasayaw ko siya. Okay? Sa araw-araw po na pagsasayaw ni Yebyeb for almost 3 years, nasanay na po siya na sinasayaw ko siya. And gustong-gusto niya po yan. Sa tingin niyo po ba bilang fur mom, hahayaan ko po na masaktan ng anak ko? Siyempre hindi po. Sanay na po si Yebyeb na sinasayaw siya. At saka gustong-gusto niya po yan, FYI. Kapag po umaga, yan na po ang naging routine namin. Nasanay na po siya na every morning sinasayaw ko po si Yebyeb. Kapag ka nagsabi po ako sa kanya na, "Yeb, Bunsoy, halika na, bibihis na ikaw, magda-dance na ikaw." Nananakbo pa po yan palapit sa akin. Alam niya po kasi magbibihis na siya, iipitan ko na po siya, ganyan. Kaya ang mangyayari, lalapit na po yan siya sa akin, uupo na po siya sa harapan ko, kasi nga po, bibihisan ko na siya, tapos iipitan ko na po siya. Pero kapag po may araw na ayaw niya or wala siya sa mood sumayaw, hindi ko po yan siya pinipilit. Hindi ko po pinipilit na sumayaw si Yebyeb kapag ka ayaw niya or kapag ka wala siyang sa mood. Pero kapag po nasa mood naman po siya, alam ko po naman kung kailan siya okay, kung kailan ayaw niya, kung kailan gusto niya. Kasi kusa din po yan lumalapit si Yebyeb sa akin kapag nagsabi ako sa kanya na, "Nak, dance na tayo, halika na." Ganun po ang ano ko sa kanya. Every time na magda-dance na po si Yebyeb. Sanay na po ito si Yebyeb na sumayaw. I mean, sinasayaw siya. Sanay na po siya. And isa pa, ang sayaw niya naman po eh, hindi naman umaabot or lumalagpas ng 1 minute o 1 minute and 30 seconds. Kanya kung mapapansin niyo po, lahat po ng sayaw ni Yebyeb, eh, less than 1 minute lang or minsan nga 15 seconds lang or 30 seconds lang eh. Siyempre, hindi ko naman po pinapagod din ang anak ko sa pagsasayaw. At saka, ang ano po namin, ang purpose po namin is for entertainment. Kung hindi po kayo nasasayahan or kung hindi nyo po na-appreciate ang pagsayaw ni Yebyeb, libre naman po kayong mag-ano dito sa page namin. Huwag na po kayong manood. Huwag nyo na lang pong panoorin kung ayaw nyo.
Ang amin po ay makapagbigay ng good vibes everyday sa mga followers po namin. Hindi nyo po kasi kilala siguro si Yebyeb kaya ganyan po kayo makapagsalita. Grabe naman po kayo makapagsabi na kawawa. At saka iiyak, iiyak ang anak ko kung nasasaktan siya. Siyempre alam ko yun, kung iiyak man siya o ano, kung nasasaktan man siya o ano. At sa tingin niyo po bilang fur mom, hahayaan ko po na masaktan o umiyak ang anak ko? Siyempre hindi, di ba po? Mag-isip din po kayo. Minsan yung mga bibitawan niyo pong salita, aanuhin niyo rin, ano, tatansyahin niyo rin o ano. Hindi yung basta-basta na lang po kayo magko-comment, tapos sasabihin niyo pa kawawa. Etong anak ko kawawa, napaka-spoiled po nitong batang to, sa totoo lang. Napaka-spoiled po nito sa akin dito sa bahay. Ito po ang pinakabunso ng pamilya Balbons. Tingin niyo po hahayaan ko na kawawain o ano ang anak ko? At saka ang word na kawawa, ang alam ko po sa word na kawawa is yung minamaltrato, sinasaktan, o kung ano mang klaseng ano ng pag-aano sa isang aso. Ganun po ang alam ko na kinakawawa eh, or kawawa eh. Tingin niyo po ba kawawa yung batang yan? Hindi po, no? Mahal na mahal ko po yan para sabihin ko po sa inyo. Mahal na mahal ko po ang anak ko. Yun lang po. God bless po sa inyo. Maraming salamat po, ha? Maraming salamat po.